Bulletin, Mister Jojo Panaligan.
Ay, Direk. Direk, ang question ko, ah, meron ka bang special ah, way or consideration kapag ang katrabaho mo ah, bata?
Oh yes.
Ano, ano?
Patience is a virtue. Lalo na nung nagsisimula kami. Um, ganon din sa talents, di ba? Kasi sa mga tunay na artista may malalaking bayad. Mapagalitan man sila, masalitaan mo man, hmm, well compensated kayo, yung ganon. Pero iba ang pakikiharap sa bata. Para kang magulang. Hindi pwedeng hindi mo sila papagalitan. Nakaranas din sila sa akin ng ganon. Kasi minsan na, nawawala na yung, o oh, nagtatrabaho tayo ha, pero naglalaro kayo. Pero kailangan namin kayo maagang pauwiin kasi, di ba, may cut-off kayo. Kapag may, minsan lumiliko yung sa ganon, napapagalitan mo yan sila. Tapos ipapaliwanag mo kung bakit ganon ang trato. Um, mahirap lalo na meron kang yung role-playing. Kaya, sorry ha, dahil matagal na rin naman akong director at matagal na ako nag-handle ng mga bata. Meron talaga kung hindi talaga gustong-gusto ng bata yung kanilang gagawin, wag. Sa kanila, ine-enjoy nila eh. Nang nakikita ko sa kanila, nakakapaglaro sila at the same time. Iba rin yung naituturo ng yung confidence na ibinibigay sa bata na dahil ang husay nila, maraming humahanga sa kanila. Pero itinuturo rin namin sa set na, oh, artista ka, pero hindi yan ang buhay mo. Pag uwi mo, maglaro ka, mag-aral ka, importante pa rin sa amin yung pag-aaral nila. Dahil ang kaya lang naming hawakan, kunyari, ang M W F nila. Pero yung, yung kung ano pa yung, kung paano sila lalaki, paano sila hihinga, magulang nila at eskwelahan ang kailangang gumawa nun para sa kanila. Hindi madali.
Thank,
Mahirap. <laughs> Iyak.
Thanks kay Marvin. Marvin, um, ah, nagulat naman ako man na mag-aaral ka pa considering na ang dami mo ng negosyo. Meron ka bang um, bagong goal? Sa, kasi 'di ba some people would just be happy having forty restaurants, but you, sige ka pa din.
Um, I guess yan yung isa sa kinikrave ko <laughs> dahil hindi ako nakapag hindi ako nag-college ever in my life after graduating high school. So lahat ng mga pinasok ko negosyo, pinasok sila kasi um, gusto ko silang gawin. Um, parang this time, I wanna learn the process of doing it. Um, parang wala. May- Ano lang, sarap lang din mag-aral ulit. Uh, masarap parang buuin yung buhay mo.
So it's not really a certain amount in the bank or more businesses, hindi sa ganun.
Mm, No, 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 no. It's, uh, I guess it's self-fulfillment.
Thanks.
And with that, um, magpapaalam lang po muna saglit si Marvin dahil
Opo, at uh, may Makati pa po ako. Pero maraming maraming salamat ho. Um, um, very thankful ho ako na sa A B S C B N for giving this chance. Seven months ho, na hindi namin naasahan. thirteen mo-, thirteen week, thirteen months. <laughs> thirteen weeks lang po supposedly. Pero dahil ho sa pagmamahal at pagsubaybay, um, nagpakahirap po ang lahat. Uh, si Direk Wenn ho, yung sinasabi niyang dictation, hindi lang ho isang eksena ho, mar- maraming eksena yung ginagawa niyang ganon. So, thank you very much po sa suporta ninyo.